Mga kamisteryo, alam nyo ba na dati ay bawal kantahin ang Happy Birthday sa mga pelikula, TV shows at public events? Pero bakit nga ba? Ang melody ng Happy Birthday ay gawa ng magkapatid na sina Patty at Mildred Hill noong 1893 bilang kantang Good Morning to All. At noong 1935, mga kamisteryo, ay may nagparehistro ng copyright para sa lyrics ng Happy Birthday to You. Kaya kung sino man ang gustong gumamit nito sa pelikula o event ay kinakailangan magbayad. Kaya kung mapapansin nyo, mga kamisteryo, sa mga pelikula at TV dati ay hindi nila kinakanta ang totoong Happy Birthday. At para magamit nila ito sa TV shows o kung ano paman ay kailangan nila ibahin ang tono nito. Pero mga kamisteryo, noong 2016 isang korte sa US ang nagdesisyong hindi valid ang copyright. Ibig sabihin, mga kamisteryo, ngayon ay kahit sino na ang pwedeng kumanta ng Happy Birthday ng libre.